Ngayon maglilinis tayo ng preno ngayon sa likod. Brake cleaning tayo, brake cleaning. Ngayon, tatanggalin muna natin yung pipe. Okay, para malinisan natin, matanggal natin yung gulong sa likod. Alright, let's go. Hilahin lang natin ito. Cover. Alright, ayan. Ayan, kita na natin yung nut ng tambutso. Tapos sunod, tatanggalin natin tong fan cover para mabilis natin ma-access yung ano, para walang sabit. 8mm yung gamit ko kasi na gold bolts ako dito na ano, dalawa. Tapos ito, silos thread. Yung kabitan ko pala ng pipe, ayan yung tornilyuhan. Kasi napuputulan ako na ito. Dati ginawa pinatagusan ko yan, ano, tagusan kabila. Pinatagos ko yan pati sa ilalim, tagos din yan. Ayan. Ayan. Para di kayo maputulan. Yan, naputulan kasi ako, kaya ginawa ko, pinatagusan ko yung butas yan. Yan, para matanggal natin yung bolts niyan, gamit rin ito ng ano, 24 mm na socket. Yan. Tayo. Martilyo ni Hammerman. Alright. Ayan na mga tropa, tanggalan natin. Ayan na. Tayo dito yung para di mag-stack up. Lagyan nyo ng kunting grasa lang. Ayan dito. Natin yung sa medyo mamasa-masa. Para iwas stack up. Hilahin mo lang yan. Luwagan natin yung preno. Luwagan natin yung preno para matanggal yun. Lumuwag yung kapit ng ano. Drum brake. Sa drum brake yan. Ayan na. Tanggalan natin. Sobrang to. Ah, madumi na. Kaya pag ganyan, mga medyo ano na, dami ng carbon deposit. Ayun, mahina na kapit ng preno niyan. Hugasan natin yan. Ayan na, okay. Kita niyan, makarbon. Ayan. Hilahin mo lang ng ganyan, matatanggal na. Ito ngayon gagawin natin, lilinisan natin ito. Tanggalin natin itong dalawang spring. Dali lang naman yan. Itong tubig. Ngayon naman yung hub yung hugasan natin. Yung hub, yan. Tubig muna. Hindi ko hinugasan ng ano to. Hindi ko ng ano. CVT clean na ginagawa ko lang dito, sabon lang. Sabon lang yan, tinimpla natin. Kami Sunrox. Tapos brush. Balawan natin para dumikit yung dumi sa mags. Pwede yung hose natin. Isa pa. Okay na. Ayan, okay. Punasan agad natin, patuyuin natin para di kapitan ng kalawang. Punasan natin, basahan.
Alright. Yan. Para mas kumapit yung preno, yan. Nilalagyan ko ng tatlong gatla yan. Yan. Gamit lang ng lagaring bakal. Yan. Gagatla nyo lang siya ng tatlo. Alright na, malinis na. Pero bago natin ibalik yung brake pad, tsaka lagyan natin ng grasa. Ito. Tsaka konti dito, tsaka dito. Konti-konti lang. Para iwas stack up. Okay. Yan na, kabit na natin. Tingnan nyo dito, tol. Ayan. Pag ganyan yan doon, pakabit. <clears throat> Pag ganyan yan. Baka kasi mabaliktad daw, baka mapaganyan yung pagkabit. Mali yun. Kasi dito. Ito yung pinaka, ano niya, ipit sa gilid dito. Ayan. Okay, ayan, kabit natin. Pagkabit naman, ganito lang. Yan, okay na. Tingnan mo yung dito, ayun, oh. Sakto yan. Iba kasi nagkakamali, nababaliktad yan. Okay na. Kabit natin yung nuts. Yung nut. Yan, mga tol, ayan. Yan, balik na natin yung pipe. Okay na, nakabit na natin. Ito yung bracket yan sa baba, nakatap lang.